Hi guys! In-invite pala kami ng aming friend na si Adeline sa kanyang wedding. Kaya nagkaroon ng chance ang ibang barkada na magkita-kita, like Christina, Marlene Tot Palatot, and me. Sinamahan ako ng aking asawa at ng aking anak na si Cassie. Medyo late kaming dumating and hinahanap ako dyan ni Marlene. Pero hindi pa din niya ako makita kahit apat na yung mata niya. At ito naman ang Kiss the Bride portion. Finally, nagkita din kami at ang sabi niya sa akin ay nagugutom na raw siya. Nakakahiya man, pero pinagbigyan ko siya. <laughs> Pumunta na kami sa reception. Kita na lang tayo dito, Ed.
Ay, di, oh, bahala ka na magsyara. Magdala yung plastic, guys. Di, Marlene, ka marinit.
Uy, tapin, sinuguli, menikwa kaming pamangan. Diyan nga lang kami kilala. Kanyaman ing pamamangan, e. O. Leme, Marlene, leme, leme. Wa, ninu ini dintang ini? Kung sino pa yung taga dito, siya pa yung late. Kadaratang na, meron na siyang chinichismis sa akin. Katsismosa na rin tau ngeni, e. Mangan ka pa. Mengapakirut ku pa mu keka. Tinalakad ku saguli. Pinanood ko muna yung dalawang mag-asawa na nagsasayawan. Kutnan ke sa Edwin, no? Tugo, gagawa mo yan, ah. <laughs> At saka na kami pepa-picture, syempre. Marine kami keng simbahan nandin. After sa kasal, pumunta muna kami sa bahay nila Christina. So, eto nga pala yung bahay ni Christina. Ganda, di ba? So, pagpasok mo, nandyan ang sala at meron siyang terrace na merong napakagandang view. Panalo, guys. O, tsaka na kami mipagkwento. Uy, tapin, mekarakal tsismis si Christina.